Nangako ang DFA na maiuuwi na sa susunod na linggo ang mga labi ng Pinay na nagbakasyon lang pero pinaslang umano ng asawa sa bansang Slovenia. Labis ang pagdadalamhati ng mga magulang ng biktima, lalo't mabuti aniya ang pakikitungo nila sa Slovenian na suspect nang tumuloy sa kanila. Nakatutok si Raffy Tima.
Halos hindi makapaniwala ang mag-asawang Vilma at Eutokio na pinatay ang kanilang panganay na si Marvil sa Slovenia at ang suspect, mismong asawa nito na 3 buwan pang tumira kasama nila sa Santa Ana, Maynila bago sila nagpunta sa Slovenia noong December 17.
3 months yun namin inaruga dyan sa bahay namin. Tapos pagdating doon, 7 days lang yung nangyari. Hindi ko maano yung may imagine.
Kasama pa nga nila ang manugang nang magdiwang si Aling Vilma ng kanyang kaarawan dito noong nakaraang taon.
Pagbayaran mo yun, yung ginawa mong, pinatay mo yung anak ko, dinala mo pa talaga dyan sa Slovenia para patayin lang. Sana hindi mo na lang dinala yung anak ko dyan sa Slovenia. Buhay pa sana yung anak ko ngayon dito sa Pilipinas.
Sa panahong narito siya sa Pilipinas, hindi raw nila kinakita ng problema ang Slovenian na ipinamamalengke sila minsan. July 2024 lang ikinasal ang mag-asawa.
Sabi ko, mag-ingat ka doon dahil mag-isa ka lang. Yun lang yung huli naming usapan talaga nun. Tapos yun, niyakap din niya yung kapatid niya. Pero yun lang pala yung huli naming yakap nung time na yun.
Maliban sa pinatay sa saksak, wala pang kumpletong detalyeng natatanggap ang pamilya kung bakit at paano pinatay ang kanilang anak. Matipid din na nakuha nila sa saglit na pakikipag-ugnayan ng kanilang manugang.
Nag-chat lang sila na sorry, pass away na daw si Marvil. Tapos yun lang. Tapos di-replyan na, wala na, bigla nang nag-block na sila.
Pangako naman sa kanila ng DFA kung hindi ngayong linggo, sa susunod na linggo posibleng maibalik sa Pilipinas ang labi ni Marvil. Ayon sa DFA, bagamat sinasabing may mental illness ang suspect, dapat hintayin ang kalalabasan ng investigasyon.
Wala pong final findings pa. Although sinusubaybayan ng ating honorary consul doon. Narinig nga natin may away. Pero siyempre napaka-disturbing naman na porkit nag-away lang eh, sinaksak na ng husto.
Para sa GMA Integrated News, Raffy Tima ng Katutok, 24 Oras.